Panayam po natin ngayon si Sir Andre Santos. Kung, ay, sir, kumusta na po kayo?
Pa-okay na po. At uh, sa totoo, yung, yung pakiramdam ay masaya. Bakit? Nagkatotoo po ang lahat na y- yung ipinaglalaban ko noon na ako mag-isa ay may naniwala. Actually, si Dondon yon.
Mm.
Siya ang unang naniwala, parang siya ang unang Avengers ng uh, bagong sistema.
Opo.
Nung naniwala siya, ewan ko siguro may convincing power siya, tas nakulong ako eh. Nung nakulong ako, sila nagsindi ng mitya ng bagong sistema.
Opo.
Ang bagong sistema ay isinisigaw nung ako ay nakakulong. Habang nasa kulungan ako, hindi ko naman sinasabing parang si Jose Rizal ako, na habang nandun ay sumusulat ng Noli Me Tangere, pero naging inspirasyon ko si Rizal. Ano? Wala, binuo ko yung bagong sistema doon. Nire-repaso hanggang sa paglaya ko at yung karanasan, naging leader ako sa loob ng kulungan. Doon ko napatunayan na ako pala ay leader. Sa laya nun, hindi. Nung nasa laya ako, ako pala ay boss, ako ay amo. Akala ko nun magaling akong makisama, hindi pala. Nung nakulong ako, doon ko natutunan na ako pala ay dapat makisama.
Mm.
Ibaba yung pagkatao para maunawaan yung bawat, yung nararamdaman ng isang tao.
Mm. Opo, opo, sir.
Dati kasi hindi ko naiintindihan yung mga tao ko, sinisigawan ko lagi. Eh doon, hindi ko masigaw dahil nung isang sinigawan ko, preso eh. Lumaban eh. Sabi ko, mali. <laughs> Hindi mo pwedeng sigawan, matatapang lahat ng preso. So pati tao ko, nagbabanatan kami sa loob. Natuto ako. Meron akong, nakilala ko yung pinakamagaling na mayor ng Malolos. Sabi ko, ang galing nito. Ako may pera, ba't siya sinusunod? Wala siyang pera. Yung respeto na nakukuha niya dahil yung pagmamalasakit niya sa mga preso ay galing sa puso. Ako hindi. Kaya ako gustong, kaya ako ginagastosan yung mga preso para sumunod lang, maging alipin ko. Siya ay hindi niya ginagastosan, yung puso binibigay niya, ang kapalit ay yung respeto. Ginawa ko ngayon sa mga tao ko.
Opo.
So, ganun ko nakita na yung haba ng pinagdaanan ko sa leadership, yun yung pinakamagandang training sa akin nung nakulong ako. Kasunod doon, nilipat ako ng Parañaque. Galing ako Malolos. Na-meet ko yung warden. Yung warden ng Parañaque ay kagaya ko. Matapang, sisigaw, mumurahin yung preso. Ay, ganun ako sa tauhan ko. Ako, natatakot dun sa warden. Ayaw namin siya makita. Kaya nung vice mayor ako, sabi ko, kaya pala ayaw akong sinasamahan ng mga tao ko kasi natatakot sila. Hindi ko sila mautusan kasi wala sila. Ayaw nila ako makita, magtatago sila kasi mumurahin ko sila. Sabi ko, ako yun eh. Pinakita ng Diyos kung sino ako. Ikaw to, na ayaw mong makita. Paano kang susunod? Paano niyong magagawa? Eh ayaw kang ang samahan. So paano sasama sa advocacy mo kung natatakot sa'yo? Dinala ko sa Bicutan.
Uh, high-risk facility, pang high profile. So, ang high profile ay artista, celebrity, uh, national media. Ang high risk ay mga terorista, Abu Sayyaf, ISIS.
Opo.
Dinala ko ng Bicutan, ang kasama ko sa loob ay puro high profile. Uh, actually, pinag-aaralan tong pangyayari sa amin sa loob. Baka maipelikula yung gumawa ng Bagman. Ang kasama ko dun sa loob, Parohinog, ng Kuratong Baleleng, si Do. Uh, Egay Erice, anak ni Congressman Erice ng Caloocan. Mark Taguba, the six point four billion drug shipment, yung, kay, yung issue ng Pulong Duterte, nila Kenneth Dong.
Opo, opo.
Ang pinakamalupit na kasama ko ito. Kaya siguro hindi ako tiniglay ng Iglesia ni Cristo.
Mm.
Ang anak at ang apo ng sugo ng Felix Manalo, Angel Manalo. Yon ang nagbago ng buhay ko. Sa akin ha, pinakamagaling na tao na nakita ko. Angel Manalo. Eh, nagtataka nga ako, ang Iglesia ni Cristo ay parang dahil nung natiwalag sila, ang Angel Manalo parang naging hindi mo pwedeng lapitan, hindi mo pwedeng dalawin. Ako pag naalala ko yung buhay nila, sana marinig ni Ka Eduardo to.
Mm.
At ito ay pangako ko kay Ka Angel. Ano, sabi ko kay Ka Angel, Ka Angel, once na nakalaya ako, gagawa ako ng paraan para makausap yung kapatid mo na maipakita ano naranasan mo rito sa loob. Sukdulan si Ka Angel ay pinahiga ko sa sahig. Naputang na naniniwala ako kailanman ay hindi naka-experience na mahiga man lang yan sa walang kutsyon. Inabot ng Angel Manalo. Natutulog sa sahig. Baka kulang isang buwan. Natulog ako sa sahig minsan nung, na, nung parang nabartolina kami halos.
Ah, pwede nating gawin sa ating mamamayan, sa ating distrito?
Isa lang po ang ino-offer ko.
Okey. So ano po it okey.
Bagong sistema. Ang bagong sistema ay ano? Pinakamadaling maunawaan ng bagong sistema. Kung sila ay nasa kaliwa, nasa kanan ako. Kung sila ay nasa baba, nasa taas tayo. Kung sila ay itim, puti tayo. Kung sila ay masama, mabuti tayo. Kung sila ay bulok, bago tayo.
Okey. Kung kayo po ay palarin, ibig sabihin, ah, ano po ang batas na i ay ipapatupad niyo po sa bagong sistema?
Kasi hindi tayo papalarin dahil ito ay kaloob.
Okey nam mm, mm.
Walang makakapigil nito kahit ano.
Okey. Okey.
Walang makakapigil. Sasagutin ko anong batas ang gagawin.
Mm.
Hindi ko pa alam sa ngayon. Bakit?
Okey.
Ang iniisip ko ay maipanalo yung laban ng bagong sistema. Hindi ko iniisip ang gagawin. Lahat ng nagbitaw na congressman, senador, ang unang ibinigay ay yung gagawin.
Opo.
Ang dapat na inisip nila, yung kontrolado nila. Ano? Ito halimbawa, may mga ngako, gagawa ko ng batas para malinis ang ilog.
Mm. Mm.
Budol, tawag, budol. Bakit?
<coughs> Ang cellphone, iPhone, once na nasira, sino ang pwedeng gumawa? Si Mayor ba? Hindi. Ang pwedeng gumawa nun ay si Steve Jobs.
Opo.
Apple. Siya, siya, siya gumawa. Pag nasira, Apple ang gagawa. Ang ang ilog, ang ilog nasira. Sino gagawa? Si Congressman? Ah, hindi. Diyos ang gagawa nun. In natural way, nung, yung flow ng tubig, wag lang magtatapon, ah, wag lang yung mga pabrika ay nakasuso ang, ang waste sa, sa ilog.
Mm, mm. Mm.
Naniniwala ako, babalik, ginag, lilinisin ng Diyos.
Mm.
Lilinisin ng Diyos. Kaya nagtataka ako, ipinapangako lagi nila ng mga kandidato yung magagandang salita, ang ipinapangako yung ginagawa ng Diyos. Hindi ipangako yung kontrolado nila. Ano yan? Yung hindi ka magnakaw, ikaw lang makakakontrol sa sarili mo eh.
Hmm.
Bakit lahat ay nagnanakaw? Lahat ay nagnanakaw. Papup, kayamanan, kapangyarihan, kasikatan.
Tama.
Pangwalo daw sa kanila, <laughs> sa kanila yung paglilingkod. Yung tatlo na yon ay hindi ko na kailangan. Ginawa ko ng Diyos, hinubog ako ng Diyos, hinulma ako ng Diyos para yung tatlo na yon ay hindi ko kailangan. Sayang, wala lang akong dalang pera.
Okey, opo.
Eto, paliwanag ko lang yung tatlo na yon. Ano yung tatlo na yon?
Mm.
Ba't ko sinabing hindi ko na kailangan? Kapangyarihan. Napanood niyo ako. fifty bullets, thirty swats, dalawang tear gas, ang tunay na lalaki, pink ang baril, pink ang granada. Buhay akong lumabas. twenty square meters. Square. Walang nakakaalam kung paano akong buhay lumabas doon. Paglabas ko, nakaporma pa ako, nakasombrero, nakasapatos. Ano yun, habang nakikipagbarilan daw ako, nagsisintas pa ako ng sapatos. Paglabas ko, pormado ako eh. Nagulat lahat eh, paano daw nangyari?
Opo, opo.
Palakpakan!
Mm.
Bakit? Hindi dahil nakaporma, buhay yung bayani nila. Umiiyak yung iba, akala nila patay na eh. Sorry, sorry kay Senator ha. Sorry kay Senator Bong. Bong Revilla nung hinuhuli, minumura ng tao. Plunder case. Andre Santos nung hinuli. Tinaas ko lang kamay, nakaposas. Nahiya ako, nakaposas eh. Pero ba't ko nahiya? Hindi naman ako kriminal eh. Pinosas lang ako. Na, tinamaan ako ng bulok na sistema. Pagtaas ko ng kamay ko. Para sa ba- yung ginawa ko ay para sa bagong sistema. Para sa bagong sistema. Palakpakan ng tao. Mabuhay ka, Asyong. Eto ngayon ako. Nandito ngayon. Sabi ko noon, hindi ko na kailangan ng kapangyarihan eh. Kapangyarihan ng Pangulo, ng bansa, ng mayor, ng congressman. Iyan lang, may kapangyarihan na ako eh. Ang Diyos ay nasa likod ko. Buhay ako lumabas. fifty to sixty bullets. Tanungin nyo, hindi, hindi, hindi normal na pulis ang humulit, rumaratrat.
Mm, mm.
Sniper, Udal, Captain Udal ng SWAT. SWAT ang rumaratrat. Si Ibler ay hindi SWAT ang humuli. Nakita mo nangyari kay Ibler.
Mm.
Armalite ang dala ni Ibler. Andre Santos, ano? Nung niratrat ako, hindi. Ngayon ko lang aaminin. Sa balita daw, sugatan daw yung mga pulis, dalawa.
Ngayon lang, ngayon ko lang sasabihin. Ang dala ko ng granada tsaka isang forty-five, isang nine, isang nine millimeter Beretta. Nung unang putok, ano ginawa ko? Pumutok ba ako? Sinampahan ako ng, ng uh, direct assault dahil may dalawa daw sugatan. Nung unang putok, initsa ko yung granada ko. Bakit? Eh, sa maitsa ko kay Udal. Yung dalawang, yung baril na hawak ko, binitawan ko. Bakit? Sabi ko, hinuhuli lang ako, tinamaan ako ng bulok na sistema. Ba't ko bubulokin pa na yung walang kinalaman na may pamilya? Ba't ko babarilin? Kita-kita ko yung isang SWAT. Kung binaril ko, tama sa ulo, bumabaril ako baraha. Di baraha na kaganyan, binabaril ko, tinatama ako. Yung ulo ng isang SWAT, kung binaril ko, patay. Yun nga lang, wala namang, wala namang kasalanan sa akin eh. Ba't ko papatayin? Nung unang putok pa lang, kausap ko ang Daniel Fernando. Ang ginawa ko, initsa ko yung granada ko, ibinaba ko yung baril ko. Ba't buhay ako? Dumapa lang ako. Lahat ng tumama sa katawan ko nung oras na yun, madalas sa paa ko. Kada tama, tinitingnan ko yung paa ko. Kung durog na ba yung paa ko o hindi. Lahat ng tumatama, yung pala, yung debris. Tumusok lahat sa ano ko, kaya duguan ako. Dahil yung mga bubog ay nasa katawan ko. Wala akong kahit isang tama. Paglabas ko, actually, unang labas ko, nilabas ko yung kamay ko dahil di na ako makahinga nun sa sa tear gas. Mamamatay ka. Sabi ko, hindi ko na kaya. Bukas ang telepono, si Daniel Fernando yata, isang nanay nung anak ko, kausap ko. Sabi, sabi ko, hindi ko na kaya, hindi na ako makahinga. one percent yung baterya hanggang nung natapos buhay yung cellphone ko. Sabi ko, kaloob ng Diyos na hindi pinapatay yung telepono ko, one percent yung baterya. Kasama ko ang Diyos, niligtas ako ng Diyos. Mas powerful ba ang congressman sa Panginoon? Hindi ko kailangan ng kapangyarihan. Nakulong ako ngayon. Pera. Kahit gaano karami pera mo. Hindi totoo yun sa kulungan, ha? May pera ka, may tira ka. Hindi totoo. Pinaranas sa amin sa Bicutan. Magaling na warden yun. Uh, warden na Juniso, Lucky Juniso. Sana maging ano to, maging uh, uh, director. May parang pinaka-head ng B J M P. Pinakamatino. Ba, walang pera-pera. Pinaranas sa akin. Kahit may pera ka, hindi gagana pera mo dito. Bakit? Mahirap makulong dahil, hindi dahil mahiga ka sa semento. Mahirap makulong kasi hindi mo kasama pamilya mo. Yun ang mahirap. Marami nag-suicide doon. Ang term ano, umembang sa iba. Ah, ba't nag-suicide? Yung asawa umembang sa iba. Ano yung umembang? Yung asawa ay sumama sa iba. Dahil nasa kulungan kami. Ang masakit pa, we are the considered as the lowest mama. Walang aamin. Ang point, hindi pa kami napatunayan na, pre, na, na kami kriminal eh. Nililitis pa kami eh.
Mm.
Ba't kami kung tingnan eh maliit pa sa daga? Bakit yung sinasaluduhan dyan? Tangina, alam kong nagnanakaw eh. Bakit? Hindi kami maiayos eh. Bulok yung sistema eh. Ninanakaw nyo pera eh. Bakit kayo pa yung matataas, kami pa yung maliliit? So hindi patas. Kaya naisip yung bagong sistema, ipatas ang pamahalaan para sa mamamayan. Yung pera nakita ko ron walang value. Paglaya ako, sumusunog ako literal. Hindi ko kailangan. Pero hindi naubos. Bakit? Mahal ako ng Diyos. Ang ibon niya buhay eh. Diba? Tayo pa. Wala akong trabaho. Walang kahit ano. Konsehal ako ngayon, matulog ako dito, wala akong tarpaulin kahit ano, konsehal pa rin ako. Bakit ko sinakripisyo yung sarili ko nung tinawagan ako ng Daniel Fernando, ito tanong, kaya mo bang mag-congressman? First time ko na hindi nakasagot agad sa buhay ko. One plus one! Nag-isip ako eh. Sabi ko, hindi, hindi ako nakasagot. After thirty to forty-five minutes, nabuo ko yung, yung formula, nabuo ko yung weapon. Tumawag ako kay Alex Castro, Vice Governor Alex Castro. Sabi ko, Brad, buo na yung weapon. Buo na yung maso na dudurog sa pader. Ano yung lalaki, kilala, kilala ko dati kahit saan ako pumunta. Ay, ito yung may pink na baril ah. Ah, diba, tinatanong ko, totoo ba yun? Wala, sasabi ko na, laruan. So, saka, ayokong gamitin sana ang <laughs> weapon to siya. Pero ang point, sikat na ako. Naramdaman ko ng sumikat. Nung naging vice mayor ako, nalason ako ng kasikatan. Bakit? Ang nakalaban ko yung sikat. Pinakasikat pa ng Bulacan yun. So, yung pangyayari na yon, hindi ako nasilaw sa kapangyarihan. Hindi ako nasilaw sa kayamanan. Nasilaw ako sa kasikatan. Nakalutang ako. Naglalakad ako sa mall, sa S M. Nakala ko artista. Lahat ng tao nagpapapicture. Ganun yung pakiramdam ng artista. Parang eh, nagmamadali pa. Lahat ng babaeng modelo ay natira ko.
Mm.
May pamilya na ako dapat noon. Nasira yon dahil sa daming babae na nagkakandarapa nun. May allowance, mala Marian Rivera ang babae. May allowance pa ako, fifty thousand a month. Isipin mo yung naranasan ko. May pamilya ako. Pinaalis ko ng, ng bansa dahil dun sa dun sa kasarapan. Pati yung pamilyang meron ako nung araw ay naisakripisyo ko. Sabi ko, lahat ay naranasan ko na. Hindi ko na kailangan lahat niyan. Ang kailangan ko na lang ay ano, patunayan na may isang may puso at tapang na magbabago ng sistema, kinaloob ng Diyos ang, ang knowledge na to. Maniwala ka man sa hindi, ma'am. Ako ay natutulog lang. Paggising ko, may formula na ako.
Wow.
Hindi ko alam kung dapat ko ikwento yung formula dito.
Mm.
Eh baka hindi... Eh, actually, pwede kong ikwento. Ba't ako matapang? Sabi ng iba, huwag mo ilabas yung baraha mo. Bakit? Bakit? Ito baraha ko. Di pag tinapatan nyo to, di mas magaling kayo. Bakit? Di mas tunay yun. Mas okay sa akin yun. Bakit? Election is not a competition. But walang nakaisip sa dami ng Kongreso. Yun ang isa batas. Ano? Ang eleksyon ay hindi kompetisyon. Huwag kayong mag-away, huwag kayong magsiraan, huwag kayong magpatayan, huwag kayong magbilihan dahil hindi to competition. Kung ito naman competition, galingan nyo. Isali natin sa Olympics. Sa mga tiga fourth District, sa lalawigan ng Bulacan, ang gusto ko ay ang ilalaban po natin ay puso, hindi piso.
Mm.
Wala po akong tarpaulin sa kalsada sa bagong sistema. Walang litrato, walang pangalan. First time nakakandidato na dudurog ng pader. Hindi ko kailangan sikat. Inalis ko na nga yung pangalan, Andres Santos. Oh. Bagong sistema. Ang makikita nyo lang, bagong sistema. Hindi si Andres Santos. Ilagay nyo po puso, hindi piso. Idikit nyo po sa labas ng gate nyo. Magulat ka, lahat ng tiga fourth District nakadikit sa pader nila. Puso, hindi piso. Hindi po ako ang lalaban, hindi po sila ang kalaban, yung mga tiga Meycauayan. Ang nilalabanan ko po ay yung bulok na sistema. Kung may makakagawa po, ako'y titigil na rito at pinagtatawanan nyo lang ako na akala nyo baliw na ako. Hindi po. Aning po ako. Kami po ang Aning Squad. Masakit sa akin dahil inaalipusta ako eh. Nung mismong pinaka... Masakit sa akin, bakit? Sir, boss, idol ko kayo eh. Nirerespeto ko kayo. Huwag niyo naman akong gawing katawa-tawa. Bakit? Maglilingkod lang po ako eh. Binabago ko lang po yung sistema. Eh, ba't kailangan niyo pa akong tuyain? Eh, paano kung ako manuya sa inyo? Baka hindi niyo magustuhan. Isa nga lang eh, ano? Debate tayo. Pag tinamaan niyo ako, magwi-withdraw ako. Yun.